Basahin muna natin ito. Kasi mainit ang panahon. Ayan. Puro ka na lang dry shampoo. Ligo naman. Shampoohin muna natin si Timtim. Pagpag ka ng pagpag, eh, nababasa ako eh. Ayan. Babad mo na saglit, dyan ka lang. Ayan, maalam na ang ating shampoo. Wala na. Ang kapal kasi ng balahibo mo eh. Ubos shampoo sa'yo. Ang kapal ng balahibo niya. O, balahibo lang yan. Ang taas oh. Puro balahibo yung katawan mo. Taba-taba mo pa. No, Timtim? Taba-taba niyan. Taba-taba ng Timtim na yan. Mabait yan paliguan. Mamaya, mamaya ang balnaw. Babad. Sabon puwet-puwet. Kakahingal silang paliguan. Ang laki. Diyan muna. Diyan muna ikaw. Ingay. Mga 5 minutes. Ha? 5 minutes bago balnaw. Basa na ako. Diyan muna. Diyan muna ang Timtim. Babad-babad. Timtim. <laughs> Laki-laki mo. Gupitin natin yung mga balahibo mo, ah. Hindi niya kayang tumayo ng matagal kasi mataba. At tataba naman kasi yan eh. Hindi marunong yan tumayo ng matagal. Masakit ang tuhod. Yan. Upo muna, babad. Upo. Upo ka. Hindi makaupo. <laughs> Choco! Ay, ay, ay. Inggit yan, ligo yan. Kakaligo mo lang eh. Kakapag-groom mo lang eh. Yan, bukod tanging si Choco, guys, ang pinapag-groom namin kasi hindi ko kayang liguin yung liit na yan. Nakakatakot, liit-liit. Tapos gugupitan ng kuko, liit-liit. Yan o, parang tiyanak na. Pinakalbo namin kasi Nung New Year at saka putukan, naka-anxiety dress yan, nagbuhol-buhol yung balahibo, kaya yan. Kalbo! Kalbo Choco! Wawa yan, mukhang ang liit-liit. Ang liit nga talaga. Aliit ang tiyanak! Aliit ang tiyanak na yan! Pagpag na! Pagpag na! Pagpag na ito. Tapos naligo yan eh. Nabalnaw na eh. Pagpag na. Pag na, yung tim-tim. Pagpag mo yung tubig. Yan, sige pa. Hindi mo na magalaw ang katawan mo sa taba. Pagpag na. Para mabawasan yung tubig sa katawan mo. Hindi na siya makapagpag. Bigat na ng katawan mo. Yan. Na-trim ko na din siya. Hindi lang magawa. Ay, gupit ng kuko. Napakahaba na ng kuko mo. Hindi ko kasi alam kung hanggang saan ang laman ng kuko mo eh. Pagpag na. Tapos ka nang maligo. Pagpag na. <laughs> Pagpag na. Iling-iling lang eh. Kaninang pinapaliguan, pagpag ka ng pagpag. Bait yan. Bait yan paliguan. Bait, bait, bait yan. Timtim yan. Pagpag na. Pagpag na at magkukulon ka. Oh. Kulon na. Yan, para bango paggising ni ate. Ang kabila naman. Yan, pagpag na. Sige pa, pagpag pa. Para hindi matanggal yung kulon mamaya. Bango. Bango ng timtim. Nakakulon pa yan. Bow and wow. Bikini man. Punas na. At hindi ka kasya sa kulungan. Awayin ka nila dyan. Lalim. Yung ears, para matuyo. Para hindi magkalaman ng tubig. Yung kulon ulit, baka natanggal sa punas ni Mama. Kulon yung dibdib.
Yan, di ka na. Alis na dyan. Ka, alisin ni Mama yung pagkakabuhol. Ito lang. Pasok na doon. Pagpag mo na. Yan. Pasok na doon. Pasok na. Pasok na doon at maiinggit yung mga dagol. Halika na. Halika na. Punas ka ng paa. Halika dito, pupunasan kita. Timtim, bagong ligo, bango-bango. Natuyo na yan. Anong gusto ng Timtim? Treats? Gusto ng treats? Ha? Bigyan ka ni Mama ng treats. So, ayan, bigyan natin ng ano to? Dental stick si Itim para malinis pati ang teeth. Pati ang teeth ni Itim ay malinis. Bigyan natin. Kasi mabait kang liguan. O, kainin mo yan, ha. Gusto din ng bebe? Bebe, gusto mo rin? Ka? Naligo ka naman kahapon eh. Nagpa-groom ka. Kaya halika na. Bigyan kita, oh. Dali, dali. Dali! Diyan na. <laughs> Bilis na. Kunin mo. Kukunin ni Itim yan. Wala pa siya sa mood. Kainin nyo na yan.